Hello, Netizen! So, for today's video, ayan dito ako sa kabilang bahay para magluto ng ulam ng aso. Yes, magluluto ng ulam ng aso. Sana all may ulam. <laughs> So, ayan, meron ako dito yung isda na binili kahapon. So, ito yung flying fish. Isdang lumilipad. Ito yung isdang lumilipad. Syempre, naka-frozen. So, babad ko muna sandali sa tubig. Wow. Wait. So, para makita nyo. Ayan. So, babad muna natin ah. Hindi naman yung frozen na frozen. Okay, dito muna yan. Tapos, hugasan natin itong lutuan. So, dito na lang sa kawali. Sayang tubig. Ay. Kita niyo ako? Oh, hindi ko nakikita yung sarili ko. So, ayan. So, dito muna. Tapos dito ko ilalagay. So, yan, okay na to. So, hindi na frozen. So, pwede na lutuin. So, lagay ko lang dito sa kawali. Nakasalansan talaga yun, no? Okay, so tapos na ang ilagay dito sa kawali. So, wala tayong sumay bawang. Tapos suka. Asaan yung mga kaguntingan dito? So, ayun. Tutuklawin na lang ako ng gunting. Hindi ko pa nakita. Ay.
Lahat na lang mapurol. <laughs> Mapurol. Ayan. So, lagyan ng suka. Ayan. So, okay na yan. Tapos, where is the kutsilyo? Ay. Okay. Tapos, pitpitin ko na lang yan. Okay. Walang tawag dito. So, luya wala. So, okay na yan. Para hindi masyadong maalat. Wala akong nakikitang paminta dito. So, hindi ko na lang lalagyan ng vetsin. Asin lang. Or yung mga pampalasa. Hindi ko alam kung paminta ba to. Huwag na lang. Parang ano nga, paminta. Pero okay na yan. Okay. Okay na yan. So, ayan. So, salang ko na. Pero mas gusto ko pa dagdagan ng bawang. <laughs> Kasi walang luya. Yun. Amoy. Kulang sa suka. Kasi para hindi agad mapanis. Okay na yan. So, takpan na natin. Tapos isalang. Isalang na natin dyan sa kalan. So, itong kanin. Ay, mainit pa. Nagsaing si Abby. So, may itlog pang nakapatong. So, salang ko na dito itong pagkain ng aso. Ulam ng aso. Tapos, hinaan lang ng apoy. Habang nakasalang yung ulam ng aso, so, tatanggalan ko ng tubig itong drum para malinis. So, binuksan ko para malinis kasi mabigat pag binuhat ko, kailangan tanggalan ng tubig. So, idilig ko muna dito sa gilid. Ito na yung ulam ng aso, kumukulo-kulo na, tapos may nakita akong paminta, nilagyan ko. Yon. So, maya-maya onte, okay na yan.